Hapon nga mga kasari, ipinost ko yung aking munting tindahan.
Meron
Meron akong caption doon na na-motivate yung isa nating katindera.
bago
Bago nga ang lahat mga kasari, meron nga pala akong dalawang plastic na iginocery nung linggo.
pero
Pero anong petsa na ngayon? Martes na ngayon ko pa lang talaga naisipang i-display. Eh talagang ganun, masarap lang mamili pero napakahirap mag-display, kaunti man yan o marami. So ayan na nga, dahil na-motivate natin yung isa nating kasari, dahil nagustuhan niya daw yung pamamalakad ng aking munting tindahan.
so
Kahit daw walang laman masyado at kahit walang bumibili, patuloy pa din ako sa pagtitinda at patuloy pa rin ako sa pagmamanage ng aking munting tindahan.
pat ko
Alam niyo mga kasari, itong tindahan ko naman talaga, share ko lang, meron naman talagang bumibili.
meron
Kaya lang pangilan-ngilan lang talaga at papasalamat ako kasi kahit paano may benta ako araw-araw. Hindi man kalakihan, at least sapat naman.
sinasadya
Sinasadya ko talaga mga kasari na hindi punuin yung aking munting tindahan kasi tansyahan lang talaga ang pagbili ko ng aking mga paninda.
ang kumbaga
Kumbaga, pinapantay ko lang kung ilang mga taong bumibili sa akin. Yung bang kilala ko na yung mga customer ko na pabalik-balik na bumibili dito sa aking munting tindahan at alam ko na kung ano yung mga binibili nila araw-araw.
yung
At alam ko din kung anong mga hindi hinahanap ng aking mga customer.
at
Kaya hindi ako nag-i-stock ng marami mga kasari.
kaya
At ang madalas talagang nakadisplay dyan sa aking mga estante mga kasari, yung mga hanapin lang talaga at palagi ulit-ulit na binibili ng aking mga customer.
at yung paut
Paunti-unti lang din mga kasari yung mga binibili ko bawat item kasi tansyahan ko lang din talaga mga kasari kung mauubos ba siya o hindi. Para naman sa ganon is madali ko lang mapaikot yung aking konting puhunan at syempre nakakapag-ipon ako mga kasari tuwing nauubos yung aking paninda.
para sa
Kasi mga kasari, dito sa tindahan ko, sa ilang taon kong naging tindera at sa ilang taon kong hinawakan yung aking munting tindahan, talagang gamay na gamay ko na at alam na alam ko na kung ano yung mga hinahanap ng aking customer at kung ano yung madaling maubos.
talagang
Meron namang nagsasabi kaya daw wala daw laman yung aking munting tindahan kasi pinautang ko daw lahat.
meron
Ito po sa aking munting tindahan mga kasari, wala po akong pinapautang ng mga kapitbahay ko. Kaya yung ibang mga kapitbahay ko mga kasari, choice talaga nila kung saan nila gustong bumili at okay lang talaga sa akin kasi wala naman silang utang.
kaya at
Maganda lang talaga mga kasari na magpautang tayo sa ating mga kapitbahay, yung mga loyal customer lang natin, yung mga customer mo na hindi mo na kailangang hanapin sa oras ng bayarin.
at
Dati mga kasari, yung bago-bago pa lang ako dito sa lugar namin, halos lahat ng aking mga kapitbahay dito talaga bumibili sa akin.
dati halos meron
Meron din talaga ako mga kapitbahay na pinapautang ko.
kahit
Kahit gaano karami is pagdating ng sahuran talagang binabayaran nila at hindi nila ako tinataguan. Pero nung tumagal-tagal na ako dito mga kasari, naramdaman ko na dahan-dahan nang nawawala yung aking mga customer at dahan-dahan ko na rin binabawasan yung mga taong umuutang sa akin.
pero na
Alam nyo ba mga kasari, tinansya ko talaga at pinakiramdaman ko talaga yung mga kapitbahay ko, dahan-dahan nang hindi bumibili sa akin.
alam
Kaya hanggang ngayon mga kasari, tansyahan na lang talaga mga panindang nilalagay ko sa aking munting tindahan.
yung mga
O baka meron na namang mag-comment dyan na ang mindset ko is hindi tama, paano mag-manage ng aking Aking munting tindahan. Ito lamang po'y base lamang sa aking experience at kaalaman sa ilang taon na naging tindera kaya na-share ko sa inyo.